Lumabas na po ang huling survey. Ang lumalabas, nangunguna po ngayon para sa presidente kung mag-i-eleksyon bukas, walang iba kundi si Inday Sara Duterte. Napakalayo na po ng agwat niya sa susunod na kandidato or magiging kandidato, mahigit dose puntos lang po ang kanyang agwat. Tinanggalan siya ng pondo, binato ng putik, tumaas pa rin ang approval at trust rating, mas mataas pa sa presidente ng Republika. Sa katunayan, nagpapasalamat po kami dahil sa ginawa ninyo kay V P Sara, mas minahal siya ngayon ng sambayanang Pilipino. Wika nga nila, it is difficult to pull down a good man. Ang tawag ko kay V P Sara, the woman with the balls. Dahil siya po, hindi naglilinlang, lalaban sa eleksyon. Kung matatalo, hindi tatakbo, hindi gaya ni Tambaluslos, hindi mananalo, babaguhin ang saligang batas. Ang tanong, mga taga Davao, payag ba kayo? Susunod ba kayo sa Tambaluslos? Magpapabili ba kayo? Kaya nga po patuloy ang aming pasasalamat sa inyo dahil kayo ang nanguna na manindigan laban sa puwersa ng kadiliman. Ngayong gabi, sinimulan natin ang proseso. Maninindigan kami laban sa kasamaan. No to bribery initiative. We are not for sale. Di na po ako magtatagal kasi kanina pinalecture ako ni Cabsec. Abay sabi niya, mag-lecture ka ng mahaba dahil darating pa si P R R D. Nag-lecture naman ako. Pero ngayon lang dumating si P R R D, kaya hindi ko na po pahahabain. Dahil baka mamaya sabihin sa akin na aking amo, Harry Roque, nakakaantok ka na. So muli po, nagpapasalamat.